Yes, at ito na ang totoong chika. Bago natin i-draw ang ating giveaway winner, alam naman natin na talaga ang mga kumakalat na ang daming LFT. So, in-announce na sa amin ni Moonton. In-announce na sa amin ni Moonton, ngayon lang, kaka-announce lang kanina sa mga MPL teams, ng MPL Season 7 is postponed na. Yeah, postponed na po. Yes, tama po ang narinig niyo. Sa akin niyo po unang narinig yan. Dahil lahat po ng teams ay nagtanggalan na po lahat ng players. So, wala na pong MPL Season 7. So, MPL Season 8 na po agad tayo. Yung parang iPhone po ito. Wala, hindi na dumaan ng iPhone 9. Yes, so MPL Season 8 na agad tayo, guys. And qualifiers lahat. Balik qualifiers agad. Dahil lahat ng teams is nag-LFT na. So, tuldukan nyo na. Tuldukan nyo na. Wala nang MPL Season 7. So, ayun ang ating breaking news for tonight. Ang trending topic for tonight is lahat ng